Ayan mga kabindors, narito tayo sa lugar na ito kung saan nakatira si Susan at binisita natin mga kabindors. Ayan, ito daw dito kasi nagtanong-tanong tayo, dito daw nakatira. Ay, tao po. Dito ba yung... Ay, ikaw. Oh, oh.
Kabenders pa?
Dito pala ang ano mo, sakto yung turo sa akin ng ano.
Oh.
Bliss muna, bliss.
Sino kulot? Bilis!
Ayun.
Sino yan?
Ito si Mimi.
Si Mimi po.
Bliss, Mimi.
Bless! Hindi mo nakilala si Kabenders man? Ay, lagot.
Dali.
Patay tayo dyan.
Wala na, hindi na tayo kilala.
Bless! Bless, dali, bless. Ako takot pa rin sa tao.
Natakot. Ay, ito pa yung dalawa. Mhm. Ayan. Nasaan si Bibang?
Nasa school po.
Ah. Ayan. Ayan mga kabendors, nandito tayo.
Ang gulo-gulo ng bahay.
Sige.
Tuloy po.
Pwede ba makapasok dito?
Pasok ko.
<laughs>
Pasensya niyo na, ang gulo-gulo.
Hmm. Mapasok tayo mga kabendors.
Para sa mga bata eh.
Ah. Ah, itong mga ito, yung nag-aaral, itong dalawang medyo malaki-laki na.
Uh, sila akong apat.
Apat.
Si Jamaica, Boreche.
Ah, apat ang nag-aaral.
Grade one, grade two, si Jamaica, grade five, si Bebang, grade, ah, grade seven.
Mm. Ah, high, high school.
Ito, dapat daycare na. Eh, walang budget.
Mm. Agoy. Pumasyal din tayo dito kung saan nag-aaral si Bibang, mga kabindors. Ayan mga kabindors, ay pinasyalan natin yung school ni Bibang. Ah, ayan yung bata. Oh. Ah, nakita nyo naman, ah, wala talaga siyang uniform mga kabindors. Pumapasok siya, ah, wala siyang uniform. Siya lang ang natatangi mga kabindors na walang uniform. Kaya narito tayo mga kabindors, ah, pinuntahan natin sila at mabigyan natin ng mabilhan o mabigyan natin ng pang-uniform para magkaroon na siya ng uniform. Yan, wala siyang uniform. Oh. Ang gaganda ng mga uniform ng school niya na pinapasukan, siya lang ang bukod tangi.
Ganito po ang uniform nila. Ayan, oh. Napakaganda. Samantala si Bebang, oh, nakapantalon. Aroy. Pero wag kang mag-alala at uh, mabibilang ka na ng uniform. Ayan mga kabindors, kararating namin, galing kami sa school. Uh, sumama ako kay Susan doon sa pagsundo sa kay Bebang. Ito kararating namin mga kabindors. Kararating namin ito si Bebang, oh. Kita nyo naman wala talaga siyang um, uniform.
Nakalagay pa yung ano.
Naku, nakahashtag, nakahashtag ano ba tawag dyan?
Opo. Name tag.
Ah, name tag.
Naitag.
Kawawa naman itong bata na ito. Wala talagang kayo na uniform. Ilang linggo na, ah, wala pa isang linggo ano, siya pumapasok, walang uniform.
Pang dalawang linggo po ngayon kasi nung nakaraang linggo po, ano lang ang pasok nila, tatlong araw, Miyerkules, ay Martes, Huwebes, saka Biyernes.
Abang dal. Hmm.
Tapos nitong sumunod, walang pasok ng Lunes at saka Martes, ah, bumabagyo.
Hmm. Ah, oo nga. Walang mga pasok yun kasi nagsuspindi.
Oh, makanta lang kulot.
Hmm. Naku, ang galing. Ang galing kumanta.
Gusto na kasi mag-school <laughs> din.
Gusto na mag-school, kaya lang hindi pa pwede.
Darating
Ayan mga kabindors, nandito tayo. Pinasyalan natin sila Ate Susan, ah, si Bebang, tapos yung iba pang mga bata. Ang ano natin dito mga kabindors, ah, nakarating tayo dito para ito si Bebang, ano, magkaroon siya ng uniform kasi ang bata talaga talagang sobra-sobra ang kanyang ano ba yung kanyang ano na magkaroon siya ng uniforme.
Pasyal ka muna tayo. Hindi kilayas.
Ah, nananawagan siya noon nang nagpunta siya sa bahay ng uh, support ba.
Dito siya vendors.
Kaya ito,
Graduate siya, may medal siya.
ah, iyan ba yun?
Ayun, nag-graduation siya. Ay, may medal siya, nag-graduate siya.
Ah, oo.
Eh, sumakto naman na sobrang taghirap ngayong panahon.
Hmm. Kaya ito mga kabindors, narito tayo, ano. Ah, Bebang, ang gagawin natin, ano, sasamahan ko kayo doon sa pagbili ng inyong uniform, ano.
Thank you. Ay, magpasalamat ka.
Diba?
Thank you po.
Kay Kabinders naman.
Thank you po.
Ah, okay.
Vendorsman, thank you Lord.
Ah,
Ayoko ilalabas yung dalawa.
ayan, mamaya-maya ano, kasi medyo mainit ang panahon. Ah, mamaya-maya tayo umalis para mabili na yung kay Bibang kailangan, ano?
Kumain ka muna ka, ay, ka, kumain ka muna ka, vendorsman.
Mm. Ah, meron ka na bang ano, yung ginagamit na sa school na sapatos? Ganun, wala.
Meron naman po yung ipinang-graduation niya nung nakaraang,
Ah, meron. Ah.
Uy!
ano, nakaraang graduation.
Ta- tapos yung bag mo,
Bigay po kay Mami Rasul.
Galing sa kanya.
wow.
Galing kay Mami Rason.
Ay, medyo luma na.
Ingat-ingat.
Ah, sige, patingin nga, patingin.
Opo.
Dati sa bibindan.
Saan ang bag mo?
Nasa taas.
Nasa taas daw.
Uy! Uy!
Uy! Hyper!
Ayun ba?
Ah, iyan pala yung bag mo.
Opo, bigay po ni Mami, napaano po
Darating sa Maynila,
Wala.
ni Mami Rasul.
Mga nakailan taon na yan?
sa Manika, kaya
Dalawa. Dalawa, isa. Isa.
Dalawang taon isa.
Isa pa mahigit.
Ay, talagang maingat ka talaga sa gamit. O, nandyan pa kahit na dina, dumating na ang dalawang taon o isa, eh, okay pa rin.
Opo, nagagamit pa naman po.
Nagagamit pa rin. Pero ang anuhin lang muna natin ngayon, ano, yung ano, may nagagamit ka pa naman na bag, yung ano muna, uniform mo, di ba?
Opo. School supply.
Tapos yung mga school supply mo, ah, kompleto na.
Eh, ano pa lang, yung papel pa lang at saka ballpen lang ang nabili ko.
Ay,
Opo.
Intermediate na.
okay, okay, sige.
Ma, gawa mo ako.
Sige, sige.
Okay, papasok na din ito.
Ah, sige, mamaya-maya ano, at ah, alis tayo para makabili na siya muna ng kuan uniform ano.
Ay.
Pupunta kami ngayon sa ano, sa palengke upang ah, mabilhan natin si Bibang ng ano, kanyang uniform kasi doon daw ang ah, mga pinamimilhan ng uniform. Kasi mga kabindors, kung sa school daw namin na uh, bibilhin ay ah, medyo mataas ang presyo. Kaya pupunta kami ng ah, palengke ngayon. Hmm.
Kulang-kulang.
Ayan mga kabindors, papunta kami ng bayan ngayon at ah, maghahanap kami ng ano, ng ano muna, station ng GCash. Saan ba? Saan ba tayo makakahanap para mag-withdraw tayo ng GCash? Bibang, ituro mo kung saan ang nalalaman mong ano.
Opo, sige lang.
Ayan mga kabindors, narito kami, pupunta kami ng bayan. Nakuha na namin yung pera mga kabindors. Salamat kay Idol Migo Tomas na siyang kabahagi rin ng aking mission sa ating mga goal, sa mga tulad nitong nangangailangan, mga taong nangangailangan. Ayan, nagpapasalamat ako sa iyo, Idol. Sa pamamagitan mo ay doon nakarating ang pera na gagamitin ni Bebang upang makabili siya ng uh, uniform at saka et cetera yung iba pa, yung mga school supply. Ngayon, nakuha na natin, Idol, yung pera na galing kay Ma'am Mirasol. Ah, thank you, thank you so much, Ma'am Mirasol, na kahit na may problema ka, ah, nagawa mo pa rin na matulungan sa pagmamahal mo kay Bebang na makakuha siya ng school supply at saka ano, uh, uniform, ma'am. Thank you, thank you so much po sa iyong mahabaging puso. Ngayon, ibibigay natin ngayon ang pera kay Susan. Sasamahan lang natin sila na bumili ng uniform sa bayan. Ayan, mga kabindors. Ayan, thank you very much, Ma'am Mirasol. Kahit na uh, may burden ka sa buhay, eh, uh, nakuha mo pa rin na uh, mag-support kay Bebang. Ito, mga kabindors, ang three thousand pesos ibibigay na natin kay Ate Susan para siya na ang bahala, o kay Bebang. Uh, sila na ang bahala magbili kung ano pa ang mga kailangan niya sa school, tulad ng uniform at saka kung ano pa ang ano, basta ang kuan, uh, pinaka-importante yung mga school supply at saka uniform, ganon. Oh, Bebang, ito, pasalamat ka kay Ma'am Mirasol. Saan nakatira si Ma'am Mirasol? Anong bansa?
Sa London po.
Ma'am Mirasol ng London, thank you very much po, ma'am.
Thank you po, Mami Rasol.
Ma'am, pasensya na po kayo, ma'am.
Thank you po.
Alam ko na naging ano, pabigat din kami sa panahon na sinusuportahan mo kami. Pero hindi namin akalain, ma'am, na pabalik ka para suportahan mo kami ulit. Thank you talaga, ma'am. Pero pinapanalangin pa rin po namin na maayos pa rin po yung kalagayan ninyong mag-asawa, ma'am. Hindi pa rin namin kayo nakakalimutan, ma'am. Maraming maraming salamat.
Yan, mga kabindors, abangan nyo na lang kami doon sa bayan kung saan kami bibili ng uh, uniform ni Bebang.
Ano ang hindi pa expanded envelope. Wala na
Yung sa ano
Huli red ba na sa baba? Ano sa'yo? Poste. Ten.
yung nanay pa namin eh. Yung nanay ang nagdating <laughs> estudyante. Dating estudyante. May, may folder po kayo.
Wala ko. Folder ayan.
Color white. Magkano po isa? Magkano matatawad ko na? Magkano? Ilapag mo sa isang ano dun, oh.
Dito.
Ito na.
Dito yung notebook. Para makun ah, makwenta ba yung babayarin.
Yearbook, hindi kailangan ba Blue.
Ba't ang daming, ay, mas malaki.
Erasure. Bilhin mo na. Ano na yun.
May twenty ka, kuya. Para makumalat. Yun ang pamana hindi mananalo. Ito, kami kasi nagdaan din sa mahirap.
Kami naghihirap.
Nagtiyaga. Nagtinda ang mga magulang namin ng kung ano-ano. Palengke. Tayo palengke. Tinda ng baboy, itlog. Siyam kami magkakapatid.
Bili pang pugon.
Pag-aral naman kami na. Na kahit wala kaming baon. Oo, naglalakad lang kami.
Ila kanin. Kanin, may ulam na natira.
Oo. Naku, naranasan namin ang kanin, hinahaluan pa ng mais. O, kumakain pa pa para umalsa.
Pag nakapag-aral ka na, ah, tingnan na yung ano, kakapera.
May honor naman po siya, may medal naman po siya ng graduate.
Ay, di pwedeng ano, i, ano sa scholar, ano, wala matrikula yan.
Wala.
Oo.
Bago lang po kasi kami dito, kaya dati po kasi kaming nasa Tungkong Mangga, San Jose del Monte.
Saan ba kayong bara- barangay? Ngayon.
Ngayon po nalipat po kami dito sa may Katmon.
Ay, dyan lang na. San Jose de Monte, doon nag naka-duty ang manugang ko. Polis. Wala na kang yung polis. Polis yan. Mahirap din. Kailangan eh, nag-aral para ma-promote. Para ma-promote. Ano pang kilos niya?
Ayan mga kabindors, kararating namin. Galing kami ng palengke. Santa Maria, ano to? Santa Maria, Bulacan ba yun? Palengke nila.
Opo. Bayan ng Santa Maria.
Hmm. Ito po ay nabili na natin ang kailangan ni Bebang. Mga kabindors, ito oh. Ayan, pati yung mga school supply na yan na kailangan niya. Ah, ano ang masasabi mo kay ma'am na yung mabait nating sponsor?
Maraming maraming salamat po kay Ka-Vendorsman, kay Ka-Vendorswife, kay Kuya Migo po, tapos kay Mami Rasol. Dahil po, tinulungan niyo po kami na makabili ng school supplies ko, ng uniform ko.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Hulog po kayo ng langit sa amin.
At ito rin mga kabindors ay bumili na rin si Ate Susan ng kanilang budget dito. Ah, nakabili sila ng ten kilos. Tapos ano, bumili rin siya ng ah, pangkabuhayan. Ito gagawin niyang ayan, maruya itong saging na ito.
Maruya.
Ayan, kinumpleto na niya para yung ano na yan, makatulong sa kanyang mga anak. Yung kikitain ba? Kaya ginawa na niya ito habang may pera pa para mai ano, yung mai tumbling-tumbling ang ano, yung pera na yon at may magamit yung mga anak niya sa pagbabaon, ganyan.
Pambaon. Tumbling.
Tapos yung nakabox naman mga kabindors ay iyan ang inilalako ni Bebang.
Bebang. Embutido.
Ayan, embutido. Ah, ngayon nga at pagkatapos namin din sa bayan, iyan naman ang assignment niya. Ay, ang sipag ng batang ito, ah, gusto talaga na maka, ano, sa pag-aaral. Kita mo, inano na namin lahat itong ah, gagawin ngayon. Yan, thank you very much po. Ano, Ate Susan, anong masasabi mo doon sa ating sponsor?
Nako. Maraming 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 salamat po kay Ma'am Mirasol, kay Boss Migo. At wala po kayong sawang at patuloy po kayong sumusuporta po sa aming mag-iina.
Uh, sana po wag po kayong magsawa at Diyos na lang po talagang bahalang magpala po sa inyo. Sapagkat sa ngayon po, wala pa po talaga kaming kakayahan na ano, na matumbasan yung mga tulong na binibigay niya sa amin.
Mm-hmm.
Baka sakaling balang araw, pag nakatapos na sila, eh, sila na ang makaisip magbalik ng, sa ibang tao man. Hmm, saka sakali.
Ayan po. Ayun na, na ano na si Kulo, ah, si Mimi. Ayun, Mimi, nakaw. Mamaya na. Kakain na mamaya kasi mayroon ng ano, mayroon ng bigas. Tapos may ulam na. Ayun.
Mainit ang ulo ni Mimi. Gutom. <laughs> Mainit ang ulo ni Mimi. Gutom. <laughs> Nagalit.
Mhm.